Magandang umaga po. Dito nga pala tayo sa Padre Burgos. Ah, ito nga pala, bahay ni na Rico.
Nato nga pala si Rico, si Rico.
Rico Cabalonga.
Siyang bida ngayon.
Ah, kanina kakatapos na namin kumain. Napaglaro, napag, napaglaro sa unggoy.
Ba't nandito kayo sa bahay? Bakit nandito kayo sa bahay ko?
May tanga sa katabi ko. Um, siya nga pala, um, papunta ka tayong beach. Beach ta, beach.
Anong klaseng beach?
Beach. Mamaya, mamaya. Hintayin lang natin yung iba natin kasama.
Artista, may artista dito.
Beach. Rico, may tsinelas ka?
Okay.
Ito, artista.
Yo!
Yun!
Ako rin.
Aswang! Aswang!
Ah, yung camera!
Aswang!
Ah, ah.
Aswang!
Wala akong
Siya nga pala yung sa nakapost dyan. Yung nakakap, yung nakakap, yung nakapink. Wow, model!
Sana naman!
Tingnan niyo yung kilikili. Maitim.
Ang yabang!
Ginoong Lucena.
Tara, saan tayo sasakay?
Siya nga pala, ah.
Rico, safe ba yung lugar na yun?
Oh! Tara na, tara na, tara na!
Call YouTube na mamayang gabi yan.
Hoy, dito school!
Ang init.
<laughs>
Oh!
Dala ang pera. Sino may dalang bag?
Oh!
Wala pala ako.
Oh! Close up.
Ay, wait lang.
Uy, tayo! Naiwan na daw kayo!
Diyan, hindi ka kasya.
Papi! Mon, palagay nga cellphone ko sa bag mo.
Zayan! Zayan!
Ah.
Zayan!
Tikan kayo kanina dyan, oo.
Oo.
Aray! Wala yung isa natin sa Umuwi ako taga rito.
Julius, pwede ba sa bubong nyo? Oh, Mari.
Oh, punta na ako Lucena! <laughs> Bye-bye!
Ano sa'yo na po?
Tara na!
Tara na! Saan ako?
Ano tayo?
Baka mabangga tayo.
Balik tayo!
Wiki, pwede pa daw.
Ah! Nabangga ako! Nagdadrive ako ah! Nagdadrive ako!
Tayo doon.
Sinong gustong apat doon?
Sa inyo?